Isang reyna ang bumaba sa kanyang trono. Welcome.
Kalahati ng kayamanan ng mga Perez. Sa'yo na. Matahimik lang ang bayan natin.
Ganun lang yon. Pinatay ninyo si Ivory.
At pinatay ninyo si Don Pedro. Mata sa mata. Ngipin sa ngipin. Patas na tayo.
Patas.
Don Silvio, nandito ako para makiusap. Hindi para sa sarili ko. Para sa anak ko. Itigil na natin to.
Pwede na kitang patayin ngayon. At isunod ang anak at kapatid mo. Sinong pipigil sa akin?
Regalo ni Don Pedro. Maliit. Tahimik. Pero sapat na para siguraduhin hindi na masusundan ng lahi mo.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.